Firing squad para sa mga kurap? Unahin ang mga nasa Kongreso. Yan ang sigaw ng taong bayan. Ano ba talaga, Pilipinas? Firing squad daw para sa mga kurap na opisyal. Firing squad para sa mga kurap? Unahin ang mga nasa Kongreso. Yan ang sigaw ng taong bayan. Ano ba talaga, Pilipinas? Firing squad daw para sa mga kurap na opisyal. Hindi ba nakakatawa? Ang daming magnanakaw dyan sa Kongreso. No, yan ang binulgar ni dating ng ating vice presidente. Unahin nyo sila. Huwag puro paipal na panukala para lang magmukhang matapang. Kung seryoso kayo, bakit hindi kayo ang mauna? Napakadaling magmungkahi ng firing squad kung hindi naman kayo ang target, hindi ba? Pero ang totoo, ilan sa inyo dyan ang may bahid ng korupsyon? Kung talagang gusto nyong linisin ang gobyerno, huwag lang puro press release. Unahin nyo ang sarili nyo. Ano ang pinagkaiba nito sa war on drugs? Noong war on drugs, lahat kayo nag-iingay tungkol sa human rights. Pero ngayon, tahimik kayo dahil opisyal ng gobyerno ang punteriya. Hypocrisy ba ito? Hypocrisy? Kung patas ang laban, ipaglaban nyo rin ang karapatang pantao. Kahit sino pa ang tinatamaan. Ang tunay na problema ay kahirapan at korupsyon. Tigilan na ang mga advisory diversory tactics ninyo na ito. Ang tunay na kalaban ng bayan ay ang sistematikong korupsyon at ang kahirapang sinusuong ng taong bayan. Firing squad? Ha? Hindi yan ang sagot. Ano ang kailangan? Tanggalin ang pork barrel. I-audit lahat ng opisyal, hindi lang ng Office of the Vice President, kundi simulan sa office ng President. Maging ang Kongreso kasali, lahat. I-audit lahat ng opisyal. Palakasin ang hustisya. Ha? Hindi yung sarili lang ang panghustisya para lang sa mga pansariling nakaupo. Simulan ang pagbabago sa inyo. Kung gusto nyo talagang linisin ang gobyerno, bakit hindi kayo ang mag-resign? Magsimula kayo sa inyong sarili bago magmungkahi ng mga radikal na solusyon na parang pang telenovela lang. <laughs> Ano ba itong nangyari sa ating bansa, Diyos mio?
'Di ba? Kayo mga kadizar, ano po ba ang mga laging reaction o mga opinion ninyo patungkol dito sa ano, firing squad versus sa ano ba to? Ang nakalagay dyan, firing squad versus sa mga kurap? Ha? Kinakasa sa kamara, no? Ipinanukala sa kamara. Mga kadizar, kung meron kayong mga opinion at mga nararamdaman ninyo at ang mga inyong, pwede kayo mag-share ng inyong mga opinion patungkol dito sa isinusulong na firing squad versus sa corrupt sa opisyal. Mga kadizar, libre lamang po ang comment section natin. Kaya ang bawat kaalaman ninyo ay mahalaga. Kaya i-comment ninyo sa ating dyan sa comment section para ma-share, maipahagi. Dahil ika nga, okay? Knowledge is to be shared to others. O, di ba? Napaka ano mga kadizar, napaka ganda, no? Napakagaan sa kalooban na ma-share po natin ang ating mga kaalaman. Okay, sa lahat po ng sumusuporta sa ating munting channel, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and pakahit na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating vlog. Maraming salamat again, it's me, DSAR the Admirer. Magandang araw. Firing squad sa korap na opisyal, kailan ba naging solusyon ang karahasan? Firing squad para sa mga kurap? Aba, kung totoo to, baka kalahati ng gobyerno ang mabura. Pero sandali, bakit nga ba lagi tayong dinadala sa mga ganitong panukala? Parang laging may pasabog na solusyon na ang totoo, hindi naman na tumutugon sa ugat ng problema. Kung seryoso kayo, unahin ang Kongreso. Kung firing squad ang pag-uusapan, natural lang na tanungin ng taong bayan, unahin ba sa Kongreso? Yan ang tanong ng taong bayan. Ang dami diyang na nababalita ang nasasangkot sa korupsyon. Pero bakit parang hindi sila kasama sa listahan ng target? Madaling magpanukala ng parusa para sa iba. Pero ang totoo, may sapat bang tapang ang mga nasa pwesto para maglinis ng sariling bakuran? Ha? Pagkukumpara sa war on drugs, nasaan ang human rights niyong ipinaglalaban? Noong war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, Hindi mabilang ang mga nag-iingay tungkol sa karapatang pantao. Pero ngayon, kapag firing squad laban sa mga opisyal ang pinag-uusapan, tila tahimik ang iba. Bakit kaya? Dahil ba opisyal lang ng gobyerno ang target at hindi mga ordinaryong mamamayan? Kung patas ang laban, dapat ba nating kalimutan ang human rights? Dahil lang sa klase ng tao ang iba ngayon. Ang tunay na problema ay ang kahirapan at ang korupsyon. Huwag tayong magpaloko. Ang firing squad ay hindi totoong solusyon. Ang tunay na problema ng bansa ay ang kahirapan at sistematikong korupsyon. Imbis na magpanukala ng radikal at na nakakatakot na parusa, bakit hindi unahin ang mga hakbang, ano? Hakbang na talagang makakatulong? Marami na mga paraan. O, bibigyan ko kayo ng sample. Una, bawasan ang mga pondo para sa luho ng mga opisyal. Pork barrel, luhong sasakyan, mga junket abroad, ipatigil lahat. O, ikalawa, bibigyan ko kayo ng sample. Palakasin ang transparency. Ilathala ang bawat sentimong ginagastos ng gobyerno. O, pangatlo ha, tandaan nyo to. Punuin ang sistema ng gobyerno ng mga prinsipyo. Hindi na mga koneksyon o utang na loob. Napakasimple. Simulan ang pagbabago sa sarili. Kung talagang seryoso ang mga nasa gobyerno sa paglaban sa katiwalian, dapat magsimula ito sa kanila mismo. Hindi makatarungan na ang taong bayan ang laging nahihirapan habang sila'y nagpapakasasa. Ha? Yung mga kadisar, di ba yan yung sigaw ng bayan, sigaw ng taong bayan? Ang gustong malutas ang korupsyon, pagpakita muna, no? Magpakita muna ng tapang. Hindi sapat ang magmumungkahi ng firing squad. Ang kailangan na ang tunay na sistema ng hustisya upang magpasilaw sa ingay ng politika. Mga kababayan, huwag tayong magpadala sa ingay ng mga panukalang tulad nito. Hindi ito ang tunay na solusyon sa mga problema ng bansa natin. Panatilihin ang focus sa mga ugat ng problema. Kahirapan, kawalan ng pananagutan. Hindi ang karahasan ang sagot, kundi ang mas makataong pagbabago. Ay nako mga kadisar, ha?
Sa bersyong ito, mas may diin ang galit, no? Ah, di ba? 'Yon yung bersyon ng mga ano diyan eh, no? Ang pagbabago daw.